Choir namin yan. Ako, presidente ng Maserati Philippines. Di ba gusto mo yun, ate? Di ba? Sports car. Inaasar nila ako, puro daw ako sports car. Siyempre, isa sa mga negosyo ko. Di ba? Inaasar nila ako, puro daw ako pamigay ng masasarap na dilata. Anong masama? Kaysa naman mabigay ng mga bigas na maitim. Kaysa naman puro sardinas. Sino yan? Ay, anak niya. Uy, oh, yung anak niya. Ay, kilala ko to. Ito yung makulit na anak. Makulit na anak mo to. Ito yung kinakausap ko. Nabigyan ko ng wheelchair. Ang kulit-kulit. Ano nga pangalan niya? Si Andre, napakakulit. Special na special na bata. Binigyan ko ng spam, Delimondo. Kinain ba yan? <laughs> Alam niyo, nakakatuwa kahit saan ako pumunta. Nakakahalubilo. Bigla na lang may lumalapit sa akin, nagpapasalamat. Hindi ko alam. Natulungan ko na pala, nagbigay na pala ako ng yan, wheelchair. Yung iba, napa-opera ko. Sino yung nakausap ko dito, Nay? Ano sabi mo? Sino ba? Ano, Nay? Ay, nabigyan. Sino po? Ay, ikaw mismo. Ay, si Nanay. Nasaan na? Ay, Lola. Nagugulat. Imagine mo, ito. Sino? Ganito na, ha? Ganito yan. Kahit saan ako magpunta, minsan di ko na alam, may nabigyan na ako ng kabuhayan, may napagamot, may natulungan. Yan yung sinasabi ko. Wala pa ho ako sa politika, nagagawa ko na yung sinasabi kong tulong. Alam niyo naman yung tatlong K. Ano-ano yun? Yung kalusugan, kaalaman, at kabuhayan. Hindi na ho pangako yan. Matagal ko nang ginagawa at gagawin ko pang mas matindi pag napunta tayo dun sa City Hall. Oh, ganito, alam niyo ba? Yung binibigay ko sa inyo galing sa sarili kong bulsa. Pinaghirapan ko po yan. 20 taon, dugot pawis. Ang nakikita niyo na lang ngayon, yung sabi niya lang umasenso na SP na. Pero alam niyo ba pinagdaanan ko? Mahirap po dinaanan ko. Lahat ng tao, pinagdudaan ako. Sabi, wala, hindi ka aasenso. Hanggang Sampaloc ka na lang. Hanggang dito ka na lang. Pero hindi ako nakinig. Nagsumikap po ako. Hanggang umasenso ko. 20 taon. Picturean mo muna nga kami. Okay na. Okay, salamat. Tay, ikaw bahala ha. Yung mic kasi hindi umabot doon. Gusto ko sana paabutin. Napuputol ako, so hanggang dito lang ako ha. Sana narinig niyo sa likod. Ang sinasabi ko lang ho, tinatanong ng iba anong kaibahan ko sa ibang tumatakbo. Lahat ng tinutulong ko galing sa sarili kong bulsa. Pinaghirapan ko po yan.
Hindi katulad ng iba, yung tinutulong daw, galing saan? Saan? Corruption. Alam naman natin lahat yan. Kaya ako tumatakbo para matigil ang korupsyon sa Maynila. Bakit walang gamot sa mga health center? Eh di kinurap. Bakit yung mga allowance ng senior pag hindi natanggap? Wala na daw. Saan napunta? Sa bulsa nino? Sino yumaman? Sino kumita doon ay? O sino kawawa? Oh. Tapos gusto nyo na pa bumalik sila? Gusto nyo pa ba silang bumalik? Kaya nga sabi ko na, tay, pag gusto nyo <laughs> pinapalayo ko. Kung gusto, huwag nyo nang bago-baguhin, please. Kung gusto nyo magkaroon ng pagbabago, kailangan may magbabago po sa namumuno, ha?
Bago naman.
Bagong mukha na, ha? Tandaan mo yan. Kasi, yung pangako ko na 2,000 buwan-buwan sa seniors at PWD, yan ang una kong gagawin. Yan yung sa kalusugan. Dagdag doktor, nurses, hospital. Eh kung may allowance sa senior, kailangan may allowance sa inyo mga kabataan. Para makagraduate sila. Hindi lang allowance, libreng uniform, libreng bag, libreng sapatos, lahat libre. Ang tawag doon, serbisyong diretso sa mga tao. Ayaw nilang gawin yan. Alam mo ba't di ginagawa yan? Bakit sa ibang lugar pwede gawin? Ba't sa Maynila hindi? Kasi iba namumuno. Mababawasan ng ano? Alam niyo na pala eh! Ba't kayo nagpapauto palagi? Kayo talaga, mga lola at lolo ko. Sana po magising na tayo. Ito po seryoso, alam ko nakakatawa. Pero kanina in-interview ako eh. Kwento lang ako mabilis. Tinanong kung manalo o manalo, ano daw gagawin ko? Sabi ko, kahit anong mangyari, tuloy-tuloy pa rin po yung pagtulong ko. Pero ang sinasabi ko lang, ngayon ko lang po iaalay talaga yung sarili ko para sa Maynila. Marami talaga akong gustong gawin sa buhay ko. Pero dito ako napunta, dito ako dinala ng Diyos, dito ako dinala ng tadhana. At kayo na po magdi-decide sino ba talaga ang gusto ninyo. Wala, <laughs> salamat.
SV!
Salamat. Wala akong hinahangad.
SV!
Ito lang mapapangako ko. Kung meron ko mapapangako, hindi ko gagayahin yung ginagawa nila. Ano yun? Mangungurap. Meron ho akong pera. May negosyo ko na. Hindi ko ho pag-iinteresan ang pera ng Manileño.
<laughs> Sabi ni nanay, hindi mo na kailangan yun. Kailangan ko ng pera para may maitulong ako sa inyo. Alam niyo ba, nagtatrabaho pa rin ako. Kailangan ko magtrabaho, kailangan ko pa rin ayusin yung negosyo ko. Kasi kung wala yun, wala akong pangtutulong. Maswerte ako, yung mga negosyo ko tuloy-tuloy lang. Palakas ng palakas, nagbubukas sa iba't ibang lugar, pati sa ibang bansa, tuloy-tuloy. Kaya may pantulong ako sa iyo at hindi ko pag-iinteresan ang pera ng mga Manileño. Yun lang ang maipangangako ko sa inyo. At isa pa pala, tatratuhin ko po kayo lahat ng tama. Maiba naman. Natikman nyo na yung iba. Pinahiram nyo na yung mga pera. Yung mga ari-arian natin. Ano? Oh, alam nyo na. Hindi ko na kailangan sabihin. Binaon tayo sa utang, binenta. Ang hirap tanggapin. Na para sa mga Manileño, yung dapat na pera, naging pabahay, naging ospital, naging gamot, pero wala na po. Kaya sana po sa darating na eleksyon, kayo na po mag-decide. Ang panalo ko po, hindi para sa sarili ko, ha. Kahit anong mangyari, pagkatapos ng eleksyon na to, ganun pa rin ho ang buhay ko. Ang panalo ko po ay panalo ng mga anak ninyo, ng apo ninyo, at panalo ng bawat Manileño.
Dito lang ako, isang tawag mo lang, lagi ay handang ika'y damayan. Dito lang ako.
Kaya sabi ko po, yung mga nanay, tatay, lolo, lola, kahit yung mga housewife, yung mga walang trabaho, usong-uso na ho ang vote buying, mga patawag, may bayad. Pasensya na ho, wala ko ibibigay sa inyo ngayon, ha? Okay lang ba? Promise? Pupunta ka rito kahit walang bayad, na? Oh, di ba? Oh, yan, live. Sana makita nila. Lahat ng patawag nila, lahat ng rally nila, may bayad. Ang sakit. Tanggapin nyo lang, okay lang. Para naman meron kayong konting ano. Pero sinasabi ko po, sa darating na eleksyon, uso na ho ang pangako ngayon, 2,000, 3,000 daw. Para sa mga poll watcher. Sige, bantayan nyo lang. Pero babantayan nyo, boto natin, ha? Okay lang ba yun? <laughs> Tanggapin nyo yung bayad. Pero ang bantayan nyo, yung boto ng Team SV.
Grabe! Kahit nahirapan magsalita si Lola, sinisigaw niya, SV! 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 <laughs> Okay lang. Ibig sabihin, mahal ako ni Lola. Thank you po, Lai. Thank you po. Maraming maraming salamat. Ulitin ko po, yun lang ang pakiusap ko. Gusto nyo ng pagbabago. Ang boto nyo sa akin, hindi para sa akin, para sa mga anak ninyo. Ako ba? Salamat! <laughs> Okay, wag na tayo magsalita! Tapos na ang laban dito! <laughs> Huwag na daw akong magsalita. Maraming maraming salamat, Nay. Maraming salamat po. Tubig na lang maibibigay ko sa inyo. <laughs> Buti na lang, hindi ganun kainit. Maraming maraming salamat po. Ako po'y nandito. Gusto ko makilala kayo, makita kayo. Gusto ko maramdaman niyo ko. Bukod dun sa naririnig niyo ko, gusto ko maramdaman niyo po ako. Ramdam ba? Kahit pagod na pagod na ako. Ay, tubig. Ako pa bibigyan mo ng tubig. Salamat sa pagmamahal, Tondo! Salamat po, Tay. Mas masarap yung ganitong pagtitipon, no? Sa gabi. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana wag niyo akong kalimutan. Wow, may nagbigay pa ng tubig. Inumin ko. Ay, sarap ang lamig. Ay, salamat. Salamat po. Yung mga kababayan ko dyan sa likod, maraming maraming salamat. Kahit wala kaming bibigay. Kahit wala, ano, a picture. Oh, kaya ko lang ibigay sa inyo ngayong araw ay mensahe ng pag-asa at pagbabago.
Dito lang ako, isang tawag mo lang, lagi ay handa.
Kaya muli, maraming maraming salamat po sa inyo. At doon sa lahat ng gusto magpa-picture, dito na lang tayo magpa-picture sa harapan, ha? Maraming maraming salamat. Picture, okay, halika rito na eh. Ang pinaka-importante ngayong gabi ay picture. <laughs> O muli po, maraming maraming salamat, Tondo. Kung may mga tanong kayo, sabihin nyo, ha? Nandito lang ako. Basta ang tututukan natin, ulitin ko, yung kalusugan ninyo, kaalaman, pag-aaral, matatanda, at pagbibigay ng trabaho at kabuhayan doon sa mga walang kabuhayan, sa mga solo parent. Maraming solo parent dito, di ba? Ay, solo parent, solo parent. Nasaan asawa nyo? Ah, patay na eh. <laughs> Basta ang bibigay ko sa inyo ha, trabaho at kabuhayan. Lagi niyo pong tatandaan bakit yun ang pinili kong tutukan. Kasi magpapapicture kami. <laughs> Yun ang tinututukan ko, yung 3K, kasi yun na pwede magpaangat sa mga buhay natin. Pag meron tayo niyan, pwede nyo na pong tulungan ang mga sarili ninyo at hindi na kayo umasa sa gobyerno. Yun lang po. Muli po, maraming maraming salamat. Lilipat na naman ako sa kabilang barangay. Salamat po sa pag-aantay. Salamat sa oras. Pero magbibigay akong oras para sa picture taking. Salamat po! O ito, tay.
Sam Verzosa na, tayo'y magkaisa.
Thank you!
Sam Verzosa na, ang mahirap ay may pag-asa. Sam Verzosa.
Okay. Maraming salamat. Okay, sige, picture tayo lahat. Okay, Nay. May nagsasalita ba dyan? Picture tayo, Nay. Dito tayo sa harapan para hindi masikip. Salamat po, Nay, sa oras ninyo, ha. Ano na? Picture o sige, nasan? Camera niyo, Nay. Okay, picture. Sige po, hindi ako aalis. Ay, teka lang. Bago yan, ako naman magpapapicture. Okay lang. O, taas ang kamay. Taas, tayo tayo lahat. Taas ang kamay. Doon ang picture. Sa harapan. Nay, tayo, pa-picture ako sa inyo bago ako umalis. Nay, picture muna tayo. Sama kayo. Ah, sandali lang. Okay. Taas ang kamay. Letter B. 1, 2, 3. Hep, hep! Hep, hep! Maraming maraming salamat. O ganito, may mga humingi ng tulong sa akin. Dala ko po yung Tutok to Win party list. Alam niyo ba yung party list ko? Yun yung nagtumutulong pag may